Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.
Hi mga kachismis trend! Welcome back to my YouTube channel. Viral ngayon sa social media ang pahayag ni Cristy Fermin tungkol sa pagtangkang pakikipagbalikan di umano ni Kathryn Bernardo sa ex nitong si Daniel Padilla. Ngunit si Daniel na nga daw ang mismong tumanggi na makipagbalikan sa aktres na si Kathryn. Narito ang buong detalye ng nasabing balita.
Kwentuhan ito.
Oo.
Ay, alam mo, ito pasabog na naman ang kwento.
Ano kaya ang totoo dito?
Oo, alam mo, noong una, akala ko talaga magkakabalikan sila.
Ang tinutukoy po namin, mga kachika, of course, sina Daniel
Oo.
Padilla at Kathryn Bernardo.
at ang daming nasawi, ano? Ang daming umasa, na ang dami nang nabigo at bumitiw na sa pag-asa na magkakabalikan pa sina DJ at Kathryn Bernardo.
Oo. Ay, totoo.
Eto ngayon ang kwento. Hindi po kami sigurado dito sa kwentong ito kung gaano katotoo, ilang porsyento ang totoo dito. Pero umiikot po ngayon, matindi ang ikot ng balita. Nagtangka daw po si Kathryn Bernardo na makipagbalikan kay Daniel Padilla.
Oh.
Mga 5-6 months ago, nagparamdam daw na parang gusto niya ulit na makausap sila at unawaan.
Usa, oo.
Oo. Pero si Daniel daw kasi yung tumanggi.
Ay.
Ayon sa source, nung daw makarating kay Daniel yung pahimakas na gusto ni Kathryn na magkausap sila na mauuwi sa balikan, dinedma daw ni Daniel.
Ay, ayan
Ay.
Oo.
na.
Parang bakit pa? At why only now?
Oo.
Siguro.
So kaya gusto pala ni Daniel na closure na.
Hindi, pareho naman siguro nilang gusto na merong closure itong paghiwalay na ito. Kaya lang, hindi sila nagkaroon ng pagkakataon na makapagpaliwanag eh. Yung sabayan lang nila nung una.
Oo. Yes. Tapos wala na.
Mm.
Oo, na hindi malinaw hanggang ngayon kung totoo ba na merong third party.
Wala.
Ni hindi rin malinaw kung sino. Di ba? Wala eh, walang resibo.
Correct.
Yon.
Tapos nakita natin si Kathryn. Kani-kanino na nalilink.
Oo,
Oo.
Diba? Yun yun eh.
oo. At saka, nun nga raw, hindi pumayag si Daniel sa isang masinsinang pag-uusap siguro ito. Magkukwentahan.
Ah, okay.
Oo.
Di ba? Kwentahan yan eh.
Oo.
Hindi po numero lang o utang ang kinukwenta.
O baka ano.
Pati po yung nakaraan. Kinukwenta yan. Noon daw malaman ni Kathryn, doon pumasok si Mayor Mark Alcala.
Ay, so humingi pala si Kathryn ng second chance dapat.
Parang ganon, parang ganon.
Oo, kaso nagparamdam, naku.
Nagparamdam, nagpahimakas.
Sayang.
So ano, love on the rebound, si Mayor Mark?
Maaaring gano'n na nga.
Oo.
Oo.
Kasi magmula nung inayawan na, parang hindi umokay kay Daniel Padilla ang gusto mangyari sana ni Kathryn, nag-isip na
Oo.
Wala na.
kagad si girl na, ay, ayaw mo? Pwes, iba na lang.
Oo.
Oo.
Parang ganon.
Parang love on the rebound. Panakip butas in short.
Ay.
Ay, oo nga.
Di ba? Parang ganon. Pero parang hindi rin naman, ano, parang matagal din naman bago naghanap si Kathryn naman ng ano ng puso niya.
Oo, pero, Pero maganda itong narinig natin ito na gumawa pala ng paraan.
Si Kathryn,
Mm-mm.
Si Kathryn.
oo.
Alam mo, maaaring si Daniel ang naunang gumawa ng paraan for a second chance na
Na dinedma niya. Malamang.
Oo.
dinedma rin ni Kathryn.
Oo.
Nalilibang pa sila sa kanilang pag-iisa. Di ba?
Totoo.
Oo.
Siguro naisip ni Daniel, bakit pa? Eh, lahat nga ng ayoko, ginawa mo na.
Oo, yun na,
Maaari,
Ano-ano yon?
oo.
correct.
Ano-ano yon?
Ay, katulad yung pagdadamit, di ba? Kasi ang gusto kasi ni Daniel, di ba, kailangan magdamit siya, parang damit close niya eh.
Close neck.
Ay, si Kathryn naman, pinakita na, di ba? Nagpakita ng skin.
Ang alin ang pinakita?
O more skin.
Nagpakita ng skin, di ba?
Ang cleavage.
Ang cleavage, oo.
Oo. Pati dito, matataas na slit.
Oo. Tapos nagpapapicture na siya na naka, ano na, two-piece lang.
Two-piece. <laughs>
Yung two-piece, ano, ang nakatakip na lang talaga,
Di ba? Oo.
Ang nipis.
no?
Ang lala.
Oo.
Hindi, tsaka ang nakatakip na lang talaga, yung dapat hindi ipakita.
Yung,
Yun na lang eh, no?
Oo. O yung sugat ng ang may takip. <laughs>
<laughs> Alin?
Yung may sugat ng...
Sugat na hindi gumagaling.
<laughs> Oo, grabe, ano.
Di ba? Mm. Yun na lang, ano?
Pero nung una, di ba, si Kathryn, nung bago sila maghiwalay ni Daniel, di ba, nung una, nagdamit pa siya na mahaba. Pero grabe ang slit, di ba?
Oo, pero mahaba pa rin.
Oo, mahaba pa rin, pero ang slit hanggang dito kita yung pag...
Ay, pangitaas.
Naku, yung pagtaas niya, nung malabas ng clip, oo, balot na balot pa rin.
Balot.
Parang naka-close neck pa siya, pero ang slit, grabe dito.
Mm-hmm. Yun na lang siguro hiningi niya.
Oo.
Ano ba naman? Balot na balot na ako. Lagyan naman natin ng slit para may hingahan naman. Di ba? Parang gano'n.
Marami pa rin kasi ang umaasa na KathNiel fans na muling magkakaroon ng second chance ang love story nila Kathryn at Daniel. Ngunit mukhang hindi na nga ito mangyayari. Dagdag pa nila ay kaya nga daw bumagsak si Kathryn kay Mayor Alcala dahil hindi na nga nakipagbalikan si Daniel sa kanya. Kaya mga kachismis trend, ano ang pahayag nyo sa usapin na ito? Comment down below, and if you like this video, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para mas updated ka kachismis trend. Thank you for watching!
Throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I be throwing.